So what's up, guys? Maayong hapon sa tanan. So for today's videos ay i-update natin ang ating gulay at maglilinis tayo sa baba ng MK. So ang ating gulay ngayon, guys, ay malapit nang mamunga ang ating okra, guys. So kailangan natin siyang tingnan natin ang ating gulay. So ayan, samahan niyo po ako, guys. So yan ang ating okra, guys, di ba oh? Oh, may ano na siya, guys, kanang parang oh, bubunga na siya oh. Ito. Ito may ano na siya. Oh. Diba? Yan ang ating okra. Okra, guys. Ating five fingers. Ayan. Ayan ang five fingers, guys. May ano tayo, sibuyas dahunan. So ayan, guys. Alugbati natin. So ayan ang ating update sa ating gulay. Sana?
Mia.
At yan po ang mga halaman na bigay ni Madam Brenda. So naka-arrange na siya, guys. So ayan na, guys. Ayan. Ano ito lang yan? Taas. So, ayan ang update sa plants at sa kagulay. So, ayan, guys. Ayan ang bulaklak na galing kay Madam Brenda. So, ayan ang tinanim ko na buhay na siya, guys. So, ayan oh. Galing sa farm. Buhay na buhay na po siya, guys. Ayan. Di ba? So, hi guys! May bago na tayong ano.
Hi guys!
So, i-open natin ang bago ano.
Dito ka, dito ka.
Oh. Okay guys.
Guys, may bago kami atop. Dala! Hala! Ang bago nating atop ay waterproof. Hindi na po ito yung Unsa? Mga istorbo, Mars, nag-vlog kami. <laughs> Eto na guys, oh, di ba? Oh my gosh. So, tignan natin ang bago nating atop. Yan ay, ano, waterproof. Hala, alisin na natin yung dating atop, guys. Dali. Nonon, go! Abyan!
Ah, di lagi mo maulanan. Dilian mo, nagulan na. Maglabog kami niya ba?
Ayan.
Sige, Gligo, balik-balik short. Ew.
Hello, Marcon.
Yeah. Tapos yung brief niya nakakalat doon.
<laughs> Guys, tinanggal na po namin ang aming pukot. Pukot. Yung dati naming ano, yung dito sa deck na pang-atop namin kasi may bago na po kaming isasabit dito.
Basang ninyo.
Ang isabit namin dito ay brief ni Abel na walang laba.
Alam na.
Diba color blue?
<laughs> Kay nanan man to.
Huh?
Kay nanan.
Mo ba?
Pagkakita ko kay nanan yun.
Kani Nono.
Ha?
<laughs>
Nun, biliti na rin nun.
Ha! Ilagay ko sa ubos. Dali. Hala, tamang-tama.
Yung matras ka.
Tamang-tama lang siya, Beshi.
Wow, ang ganda naman ng besh.
O, di ba? Okay, one. Dito. Oh my God, tamang-tama lang siya, Beshi.
Two, two, two. Two.
Baliktad, baliktad, Beshi.
Baliktad. Ito yung ano, sa araw.
Baliktad, baliktad.
Pag ganyan.
Ano mo, non mabigat to ha. Oh, sa ilalim, dukutin sa ilalim. Ayan, Beshi, hawakan mo na dyan, non, non. My God, ipatong mo kasi yan. Ayan, mga Beshi. Itong atop na ito ay ana, ana, nana.
Wow.
O, hilahin mo doon. Go.
Hindi, tamang-tama.
Dito.
Tamang-tamang ating atop.
Wait lang, kabit ko muna ito una to.
Waterproof na po ang atop.
Ay, kabit.
Una ko muna ito ikabit.
Ah.
Dito.
Oo.
Kabit. Kay kabit man ka.
Oo, okay, kabit man ka.
<laughs>
Paano ito kinakabit? Kinakabit.
Ako na, ganun din yung sa una. Kani.
Yun nga.
Bahay kubo, punyeta.
Akin na.
<coughs> Alin ba, nonon, buang?
Gani.
Bitawan mo kasi yung cellphone mo. Dalawa lang kamay mo na ko si Tagoro. Eh, teka lang yung mesa. Mas Yawa.
Video sa me be.
Maguba.
Video sa ko be.
Nun, bosa nun. Alalay kabi.
Wait sa. Oh.
Kosa nun. O, bigyan mo ng piso si Jidelin.
Pabili ng gatas.
Pambili ng gatas.
Pag ganito mi.
Oy, anak mo.
Pasok ko na.
Pang.
Ne.
O, ipasok mo, taas mo. Tama, tama lang, tama, tama. No, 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 wag mo hilain. Akin yung blue nito. Nasaan? Doon.
Ah.
Diba? Para kailangan pantayaan, Beshi. O, pantayin mo, Beshi.
Ang Beshi. Yan.
Yan! Diba?
<laughs> Nasuguan.
<laughs>
Teka lang. O.
Pagdili, uy, ulan na.
Hilain mo, Beshi.
Kain ko ba?
O, yaan.
Yan.
Bitiwan mo pa dyan, Beshi.
Oh, yan.
Yaan, ganyan.
Tali ko na. Beshi, tali ko na, Beshi.
Oo.
Yawa.
O, yaan. O, hihigpitan mo siya, Beshi. Di ba, Jidelo? Bukang yan eh. O, hilain mo niyan, Beshi. O, di ba? Yaan ang magandang atop, Beshi.
Yes, Beshi.
O, di ba? O, pangalawa, hagdan ba?
Ah nga, oy, hagdan ba?
Ano ba?
Hagdan lagay mo doon, bukang. Hilaan mo. My God. O, ilalim, Beshi. Go.
Yawa.
Yan ang atop natin, Beshi.
Dare.
Oo. Taas. Dali, go. Hilain mo dyan. Sa gitna. Yan. Yan.
Kalma! May nang kalaban niya.
Sige, go. Hanggang taas. Oo, wag dyan. Kasi amakan lang yan eh.
Yan.
Yan. Go. Akyat na, Beshi. Oh.
<laughs> Yan, ang beshi ang laki.
Yung atop, Beshi. Oh, go, Beshi, go.
Dito.
Yan, di ba? Ito ang tamang atop para po sa bahay, Beshi. Uy, nakita yung pusod ni Beshi.
Yawa, <laughs> hindi na.
<laughs> Yan, o go. O hila, hila, hila mo, Beshi.
Wait lang, malalaglag ako.
Okay lang yan, Beshi. Insured ka, Beshi. Uminom ka kasi ng insured milk ng bata.
Yan.
Yan, tamang-tama, Beshi. Okay, go.
Ano?
Okay, tali mo, dalian mo. <laughs> My God. Dalian mo, nauna na yung kabilang team.
Ayawa.
Na. Na. Yan ang sinasabi ko, Beshi eh. Mali-mali, ginawa mo.
Ano mali?
O yan, itaas mo na to, Beshi. Go. Isabit mo na yan, Beshi! Sa kape. Isabit mo na yan. <laughs> Go, Beshi! Mauna na yung kabilang team. Ayan, mahigpitan mo, Beshi. Like, my gosh. Go. Oh. Ah. Oh. Yun, Beshi. Oh. Mas tsada to, di ba? Go, higpitan mo, Beshi. Ayan. Ayan, malapit ang barko. Go, higpitan mo. Ah. Ah. Oh, yeah. Oh, yeah. Mm.
Mm.
Mm. Ah. Ah.
Agwaboy.
Gaga. Sige lang, ganyan mo. O, go, go. O, tali mo na, Beshi. Dalian mo. Pumunta ka. Ano nga?
Beshi, bilisan mo, Beshi.
Ayate. Mawit na ako.
<laughs>
Go, go. Ayan! Lumayas ka na dyan. Go. Tama na, okay na siya. O, go na, Beshi.
Arturo.
Yun ng kabila.
Arturo, bilisan mo. Putang ina mo. Akin na.
Go, dalian mo, Beshi.
Ah.
Andyan ang ulan.
Kani ba?
Oo, tamang-tama at
Asan eh?
Ayan.
saktong-sakto pang atop natin, Beshi.
Saan dito? Tatali.
Eh? Ano?
Ito.
Oo.
Malayo pa nga.
Sige lang.
How about that one?
Kasi ito,
Oo.
hindi, mali ka na naman eh.
Ano mali? Ba't ako nagkamali?
Lagi kang mali, Beshi.
Wag ito.
Yan, tali mo na yan, Noni.
Oh.
So, nayat-yat mo na. Yat-yat. Ana, isibog gamay.
Ito mo.
Oo. Tamang-tama lang yan, Beshi. Ito kasi tat may tali dito, Beshi. Isa pang tali para doon sa taas, Beshi. May kupang tali.
Ana.
Ana. Yat-yat.
Tali din.
Oh. Diba? Thank you, Day.
Uy, alam mo, Beshi, tamang-tama pala to, Beshi.
Ah.
Ana.
Pangit kaayo tanawon.
Dito ka dito.
Unsa to siya, te?
Oh, isuon.
Ay, ito. Magulang.
Oh. Katulo na ako nga isuon. Maligsan ka ba?
Ano pa mo namin?
Ano ba?
Wala pa eh. Iga, dari, libog ko si Mia.
Alisin mo dyan. Nalilibugan ako eh.
Yung katong anak siya. Wala man.
Been waiting for us. Oh, Ito na. Lami, nababasa ka dyan. Dito lang.
Wala. Wala yung hook.
Diba, nababasa din tayo.
Wala talaga.
Look. I-adjust mo yung atop pag ganito.
Wala.
Para yung hook dapat nasa likodan. Yun ang dapat natin ginawa. Ito, Nonon.